Ikaw ba'y nalulungkot? Ikaw ba'y nag-iisa? 🎵 Walang kaibigan, walang kasama 🎵 Ikaw ba'y nalulungkot? Pag-iisip mo'y sa buhay ng tao Sa takbo ng buhay mo Ikaw ba'y isang mayaman? O'y kay isang mahirap lang? Sino sa inyong magkikita Ikaw ba'y ang tao? Walang pakialam sa mundo Ngunit ang katotohanan Ikaw may naguguluhan Tayo ay naglalakbay Habol natin ang buhay Ngunit ang maging patabay tulay Tungo sa anak nating nila makukuhan ano nga ba ang gawin sa buhay na hindi naman sa atin Itanong mo sa mga bata itanong mo sa mga bata ano ang kanilang nakikita sa buhay na